Mahilig ka ba mag-puzzle o kaya mag-sort? Alam mo ba na pwede ka ditong kumita? Kung hindi mo pa alam, patapusin mo yung video na to kasi isi-share ko sa'yo kung paano ka dito kumita ng libre. Yes, libre lang ito, walang puhunan. And the best part, pwede ka dito kumita ng almost 700 pesos per day. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, ano ba yung app na gagamitin natin? Yung app na gagamitin natin is yung Ball Sort, okay? Libre lang ito. So, paano ka makaregister dito? I-click mo lang yung link na sa description box below. Pagkatapos, mapupunta ka sa Google Play Store. So, i-download mo lang. Tapos mo ma-download, mag-register ka gamit yung Gmail mo. So, once naka-register ka na, mag-login ka na, okay? Once naka-login ka na, yung unang-unang mong gawin para makuha mo agad yung 75 pesos na cash is pumunta ka sa white envelope na to, tapos i-click mo siya, tapos ilagay mo yung code na to, tapos click submit para makuha mo agad yung 75 pesos mo ng libre. Now, ano naman yung ways of income dito? Okay? So first guys, i-click mo lang yung play. Tapos, makikita ka dyan mga balls at saka vials. Okay? So, ilalagay mo lang yung mga same color na balls sa isang vial. Okay? Sorting game po siya. So, dyan guys, meron tayong tinatawag na daily task. Okay? So, once naubos mo yan yung daily task every day, meron kang makukuha dyan na almost 11,000 na mga coins at saka equivalent sa medals. Okay? So, mamaya, itatackle natin kung saan yan yung medals na yan. Okay? So, next naman is yung achievements. Sa achievements guys, may task din dyan na pwede kang kumita dyan ng cash, okay? At saka coins. Now, paano naman yung medals na yon? So guys, gagamitin natin yung medals na yan dito sa VIP, okay? So sa VIP guys, mag-e-ipon ka lang dyan ng mga medals, equivalent po yan ng cash na makukuha mo. Now, ano pa yung ibang ways? Kung mahilig ka naman mag-invite, this is optional lang naman. Share mo sa mga friends mo na gusto din kumita. I-click mo yung icon na to, tapos kunin mo yung code, tapos i-share mo sa mga friends mo para kumita din sila. Now, paano naman mag-withdraw? So, very simple lang guys. Sa coins guys, kahit 0.02 o 0.2, okay, or kahit 1 pesos lang yan, is pwede mo dyan i-withdraw via GCash, okay? So, dito naman sa cash, dapat makapag-ipon ka dyan ng worth 700 pesos or up, okay? So, once na-reach mo ng 700 pesos, pwede mo ito agad ma-withdraw. So, on the best part, within 24 hours is nasa GCash account mo na, okay? So, guys, kung meron ka pang mga katanungan regarding sa Ball Sort, just comment down below para masagot natin at matulungan ka namin.
So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.